Magkahalo ang opinyon ng mga Cotabateño matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Senadora Imee Marcos kung saan inakusahan niyang gumagamit ng droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa gitna ng ginanap na peace rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa mga kapanayam ng Radyo Bida, naniniwala sila na hindi ito simpleng propaganda kundi tunay na layunin ng senadora na protektahan at tulungan ang Pangulo upang iayon at ituwid ang umano'y mga pagkakamali nito. Giit ng ilan, maaring layon ng senadora na mailigtas ang kapatid sa posibleng kapahamakan at maipakita sa publiko na handa siyang harapin ang anumang issue para sa kapakanan ng bansa. Bagamat hindi beripikado ang naturang alegasyon, naniniwala silang bilang kapatid at mambabatas, may responsibilidad ang senadora na ipaalam ang anumang alalahanin na maaring makaapekto sa pamamahala ng bansa. Samantala, nananatiling questionable at hindi malinaw para sa iilan ang naging pahayag ng senadora. Binigyang diin nilang wala silang interes sa politika at nais lamang nilang makita ang mas mahinahong pagtalakay sa mga issue sa halip ng mga kontrobersiyang nakadaragdag sa tensyon sa bansa. Patuloy na inaabangan ng mga mamamayan ang magiging tugon ng Pangulo at ng administrasyon sa pahayag ni Senator Marcos habang umaasa ang ilan na mauuwi ito sa mas malinaw na pag-unawa at pananagutan sa mga isyong hinaharap ng pamahalaan.
Iyang luwason gikan sa pahamakan kay igsuon gud siya, mobati gud siya sa iyang igsuon.
Dauton din mo imong sarili nga kuan. Igsoon di legit jud eh. Gusto ko rin niya maluwas, no.
Siyempre, magulang man na siya. Siyempre, nakabalo gyud siya kung unsa iyang ginahimo sa iyang igsuon. Dapat disiplinahon niya tapos i- ipahayag yun niya ang tinuod sa iyahang pamilya kung unsa siya.
Ambot lang po, kung sa katinuod kay ako wala mo ko'y mga pakialam man ang mga nana, ma'am, kanang politiko, politika wala jud ba.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.